Ito siguro ang ano niya, oh. Delikado dito. Guys, dito naman tayo ngayon sa Nacpan. So, kita niyo yan guys, oh. Lapad ng ano, mangrove dito.
Wow.
Tsaka grabe ang init ngayon. Ay. Tingnan natin dito yung ano, yung sinasabi nilang Sanmay. Daming mga ano ngayon, oh, bas. Daming isda siguro dyan ngayon. Ay na. So yan yung Sanmay na Sanmay dito sa Nacpan. Grabe. Net. Yan. Ganda ng mga ano dito, oh. Yan. Tingnan natin yung daanan nila dito. Yan, yung hotel nila, oh. Dati, diyan dito madaanan eh. Ngayon, ang lapad na ng daanan, oh. Ang ganda ng hotel nila, oh. Yan. Ito, papunta rin ito sa ano eh. Sa sinasabi nilang Angkla. Angkla. Papunta dyan sa Angkla. Laki ng pinagbago ng Nacpan. Oh. Kasoy. Ang daming bulaklak ng kasoy. Uy. May mga ano. May mga ibon. <laughs> May mga ibon.
Barinig kita sa mukha!
No? Walang bunga yung kasoy? Ha? Walang bunga ngayon? Bulaklak pa lang? Ah, naririnig niyo yung hampas ng dagat. Ayan guys, tingnan natin yung dagat nila ngayon ko. Malalaki ang alon, oh, maganda maligo. Okay, let's go. Ayan ang kanilang beach. Oh. Diba? Ang daming naliligo. Alon. Grabe ang alon guys, oh.
Yun guys, oh, yung beach nila, oh. Napakaputi ng buhangin dito sa Nacpan Beach. Saka meron silang ATV. Grabe, mahal naman kasi itong ATV na to eh. Tingnan natin yung ano, yung angkla na sinasabi nila. Yan daw, mahal daw kasi yung cottage na yun guys. Ano yung beach, ang haba niya, no? Oh, lalaki ng alon, no? Yan, no? ATV. Malalim na yung dagat.
Tingnan natin, silipin natin yung angkla. Oh, grabe oh. Lalaki ng alon. Palalim na ito data kasi ito. Lalim no. Basta yung yun, tara, let's go. Ayan na yung angkla guys oh. Maganda kasi dito na ano, maligo kasi wala masyadong tao. Yan yung mga cottage nila oh. Lakas ng hangin. Grabe. Simple lang naman yung mga cottage nila oh. May balibulan din sila. Ah, yung cottage nila oh. Yan oh. Angkla. Yan yung cottage nila oh. Tayo dumaan sa taas. Masyadong maano kasi yung ano dun eh. Yung buhangin, baon yung paa natin. Dito meron naman ibang cottage oh. Grabe, laki ng pinagbago ng Nacpan na to. Dati pwede pumasok dito yung ano eh, motor eh. Ngayon sinarado na kasi nila eh. Yun. Maraming iihi ito sa kilo. So yun. Yan na yung ang ganda rin mga cottage oh. Yung mga cottage. Yun. Ganda ng bangka nila oh. Yun. Yun. Ay, wala pala itong ano. Ayan. Ay, liit ng butas. Ano? Plywood lang. Ayan. Meron siyang ano. ATV. Dalawang piraso.
Daming cottage. If shaklak, shaklak. Ay. Abot pala ito ng tubig, oh. Batang Kulit, Sambalit. Grabe. Ang laki. Oh. Doon guys, mas maraming tao doon, no, sa kabila. Yan. Maraming tao. Oh, grabe. Layo na ng tao. Yun na. Delikado guys. Nagpalayo na yung tao doon, oh. Delikado na yun, oh. Layo niya na. Hala. Delikado.
Layo na niya. Nala na siya. Oh. Nalulunod na naman. Delikado kasi yan dito. Hinila na siya pa ano, tabi. So okay naman ata yun guys. Nasagip na rin ng ano. Oh. Chinese pa ata yan yung lunod na yun. Ano? Ito siguro ang ano niya, oh. Anak niya. Buti naman na ligtas.
Tigas kasi ang ulo ng ano na yan.
Oh, niligtas.
Tigas ang
Chinese. Yan, niyakap po.
bata pa.
Bata. Oh. Okay naman, ligtas naman siya. Sanay naman kasi sisira niyan eh. <laughs> So, yun na. Muntik na may malunod. So, hanggang dito na lang yung video natin guys. Salamat sa panonood.